Daghan kaayong salamat sa nag-attend. I hope nangalipay ang tanan nga naa diri karon. So, aside sa kuay mga notebooks ug ballpens, manghatag tag 100 sa tulo ka mapalad nga nag-attend sa meet. <laughs> Jutay lang kini apan kinasing-kasing. Malay nyo sa susunod na distribution of cards, manghatag na tag grocery item. <laughs> Sige, sige, sige! Bitaw ha? Unsaon man, uy, dapat anaon gyud nato, no? Gamay gani, di siya murag nagbalik-balik ra. Ay, kanang murag pot, kanang pot. Dali. So, sino? Oo. Kanang pot nga blue nasa lamisa. Kana. Yes. Da, gusto gyud nila mahalo-halo kay sunod puhon mo donate naman ang naay Amerikano. <laughs> Di ba? Oh, jutay lang kini apan kinasing-kasing. Sino kaya? My God, eh. First. <laughs> Oh my God! Na I am! <laughs> Na I A! <laughs> Nakaitom! <laughs> Oh, ang nanalo si Annabel Mejia! Oo, ayan. Go, tanggapin ang iyo. <laughs> Oo. Oh my God, ako tabunan ba kayo? My M! <laughs> Ayan, my E! Nakaito! Oh my God, sino kaya siya? Ikaw ay nanalo ng 100 Imelda Castillo! Ayan.
Kuha na yung nakaitom ron, sir. Sir.
Lucky! Grabe mo. Okay. Oo, lagi no, kinsa ka ang sunod. My God. Ay, Rambo! Gusto ko Ram. Lagi Ram, gusto ko Ram. Oh my God!
Naana po yan!
Grabe man ang M.
Grabe Grabe yun ba? Naka...
Ang kay Vanessa si Mariza.
Okay, nakabag! Michelle Aspareña! Oh, ang nag-awit sa camera. Oh, dali siya, tanggapin mo, Michelle. Ayan. Oo. Ah! Mayroon lang, di ba? Kuya, kay gusto man jud ko makadaog si Rambo. Uy. Wala na ko yung mga gusto pa ko makadaog si Rambo. Ha? Mapangitaan ra man daw paagi. Oh my God, eh? Oh my God, kinsa ni? Ram, naningkamot jud ko, Ram. Oh my God!
Rambo jud.
Naay M! Oy, wag ko nito yuwa ha. Basta nakaitom. Nanalo ka, Rambo Salada!
Nababaan.
Uy, iyahag yun. Ayan, congrats, Ram.
Para sa iya jud.
Oh, ako ni gipakita kay basin mo imo na. Atag na si sir. Dito ay daghan kaayong salamat. Let us pray na.